Hey, shout out mga katatay. So, for today's afternoon video, ayan, so gusto ko lang ipakita sa inyo yung, yung ganda ng ilog pag nandito sa may gilid, ayan. Lalo yung beautiful scenery doon sa may taas. Kaya kung gusto mong maligo dito, talaga sobra ang ganda. O, ayan o. Ayan. So, makikita natin. Andun si Tanggol, ayun si Tanggol, oh, kasama natin. Um, ngayon kasi ay mag kuha kami, tawag dito, mag-spray kami, palit-palit lang kami mag-spray. Yung isang tangke. So, may tubig. Kaya lang lakas ng alikabok, yan o, matalsik, may baka pa sa likod ko. Yan. Kasi ang ganda ng tubig dito. So, yan. So, ang mga tropa, ayun, nagtitimpla sila ng gamot. Ayan, nagtitimpla. Alikabok. Lakas kasi ng hangin mga katatay. So, ito yung challenge dito. Pag wala kang salamin, uh, umuusok. Parang yung alikabok galing sa taas dahil sobrang lakas ng hangin, ano. Uh, yan o, mapapansin ninyo. Yan ang nakakapuwing. Pag wala kang salamin, nakalimutan ko kasi salamin ko mga katatay. So, dito kami kumukuha ng tubig sa ilog pag nagtitimpla kami ng gamot. Ayan o. So, yan. So, sobrang lakas talaga ng hangin. Buti na lang at may may microphone wireless reduction tayong ginagamit. Yun. So, sige, samahan nyo kami kung pag-spray namin kahit ngayon, ito lang, uh, pahirapan na pag-spray kasi malakas yung hangin. Yan, so pagkatapos, pag natapos timplahan tulad nito, may buddy. So, ilang timpla ang gagawin natin dyan, buddy? Dito sa Amari, isang ganyan, isang yan, isang ganito. Tapos, yan, isang ganyan. Tapos doon sa Fluffy, dalawang, dalawang ta takal din, dalawang takal nitong takalan namin. You know. Tapos, pagkatapos na lalagyan na ng tubig, bibit-bitin. Tapos, yan na. So, solved na. Pagka nakuha na, lalagyan na yan ng tubig. Pupunuin na siya ng tubig mga katatay. Kasi panlaban yan doon sa damo, sa mga weeds. So, yan. So, tulad, tulad nito. Kulay gatas siya pag dinaluan ng tubig. Yung herbicide na tinimpla natin. Kulay gatas.
Saktong sixteen liters lang naman yan, di ba? May lumalapit na kaibigan natin dito, oh. Ayan oh. Si Puti at si Itim. Ayan, ayan. Hindi, hindi, lapitan natin. Hindi, hindi, hindi. Ayan. So, mabait oh, mabait oh, di ba? Oh, aroy, gadila siya oh. Aroy, kurang grabe ang ngipin mo, aroy. Grabe ang ngipin mo, ang laway mo ah, kabait ah. O kaya tang magpa- mag-alaga na ako ng baka sa kuwan ah. Ayan. Hmm, grabe alikabok. Lakas ng hangin dito mga katatay, sobra. Sobrang lakas ng hangin.
Aray!
Ayan oh, sobrang lakas ng hangin talaga. Grabe. Andun na si Puti. Yan. Lagay sa balde. Lagay natin sa balde yan. Let's go. Let's go kami, let's go, let's go. Let's go. Yan. Punta kami doon. Pag-isprayan. Hey, what's up mga katatay? Kung mapapansin niyo, sobrang lakas talaga ng hangin dito sa gilid ng ilog. Ayan. Kahit dito sa bukid, sobrang nakakapuwing yung yung mga um, alikabok. Yun ang mapapansin niyo sa kabila, oh. Diba? Nakakapuwing nga alikabok. Ayan. So, dito kami ngayon sa may ilog. Sa bunga ng ilog. Ayan. So, ayun na. Nag-spray na yung tatlo doon. Nagdiretso na sila. So, may iwan kami at hintayin namin sa tatay yan. May dala siyang, kuwan. Lipat natin itong